Mga kababayan, magandang gabi sa inyong lahat. Ay, nako, ito ang inyong lingkod, WokwithLan, hashtag WokwithLan, ah, na laging handang magsabi ng katotohanan kahit masakit, mga kaibigan. Mga kawok sa Pilipinas, sa United States, Canada, Australia, United Kingdom, Germany, Japan, Hong Kong, U A E, Italy, at syempre sa lahat ng O F W natin na nagpapakahirap abroad ha, para sa pamilya. Shout out sa inyo, mga kabataan na nag-aaral habang nagtatrabaho at sa mga nanay at tatay na nagtitiis ng out of pocket sa hospital. Kayo ang lakas ko. Ayan. Kayon mga kaibigan, PhilHealth, ah, yung funds daw, ubos na ang pondo. Bangkarote na ba ang healthcare system natin? Ayon kay Doctor Tony Leachon, ang doktor na walang takot magsalita. Oo ha, malapit na raw tayong mamatay sa I C U. Ha ha, pero hindi nakakatawa ito. Mga kababayan, ito ay trahedya. Ayan pa, yun po yung sinasabi natin. Hindi porket binigyan ka ng sobre, ay dapat ipagtanggol mo na ang iyong dating congressman. Okay. Bago tayo magsimula, mga kawok, kung bago ka pa dito, mag-subscribe ka na, i-hit na ang bell para updated ka sa katotohanan at sumali na sa YouTube membership natin. Sama-sama tayong ilaban ang, uh, sama-sama tayong laban sa kasinungalingan. Yan, ha, mag-subscribe na po kayo. Hashtag WokwithLan at malapit na po tayo sa twenty thousand subscribers. Konti na lang, ha? Parang ano na lang, you know, uh, twenty-nine na subscribers bago natin ma-hit ang twenty thousand subscribers. Oh, may mga nagsasabi po, oh, nineteen thousand ka pala. Naku po, twenty thousand talaga. Biruin mo yun, ha? Subscribers po, totoong tao itong mga to. Kaya mga kababayan, noong twenty twenty-five budget, ha, zero subsidy ang PhilHealth. Grabe. First time in the history of the Philippines na walang subsidy, ha, si PhilHealth. No, zero, wala ni singko. Sabi naman ng gobyerno, may six hundred billion pesos naman silang reserve. Lintek. Reserve daw, ha, reserve sa bangko o reserve sa morgue. Kasi ayon sa Commission on Audit at mismo sa Supreme Court, oral arguments, bankrupt na raw ang PhilHealth. Justice Amy Lazaro Javier pang nagsabi, financial distress na. Ito pa, meron tayo isang kasama, ha? <clears throat> Nag-ano siya? Nag, um, sinalinan ng dugo, ha? Kasi low blood. Ha? Uh, tapos ano po, no? Um, pumunta po sa uh, hospital, no? Diyan sa Quezon Avenue, Quezon City. Pagkatapos po, no, nung sinalin, alam niyo, ang nagastos niya, ang total bill ay nine, almost one hundred thousand, ha?
Okay, one hundred thousand po. Tapos, uh, alam nyo magkano sinagot ng PhilHealth? Okay, mag-comment po kayo dyan. Kung magkano ang, uh, ang sinagot ng PhilHealth. Alam nyo magkano? Sagutin ko na. nineteen thousand daw. Okay? Biruin mo, nineteen thousand lang ang sinagot ng PhilHealth. Eh, magkano yung mga hinuhulog-hulog nun, no? Natin. Ah, uh, may two thousand five hundred, limang libo, ha? May sampung libo. Biruin mo yun, nineteen thousand lang sinagot. Ilang porsyento lang yon. Buti na lang, meron siyang um, H M O. Ah, yan, may H M O yung, yung kasama natin. <coughs> Kaya wala, wala siyang binayaran kahit ni isa, ni zero, no? Pero sinalina ng dugo. Oh, pero anyway, biruin mo yon, di ba? Dapat nga ang sinasagot na ng PhilHealth eh, uh, eighty percent. Kasi nga, ano ba naman, di ba? Kaya lang, ang pakulo kasi ng mga politiko, no, led by Martin Romualdez dati, no? Yung mga ayu-ayuda. Ah, lintek na yan. O, meron pa akong kilala, no? Isang congressman diyan sa uh, Pampanga, no? Hindi ko na babanggitin ang distrito. Papupuntahin niya mga teachers doon sa malaking uh, compound niya na may covered court. Tuwan-tuwa ang mga teachers, ha? Talaga. Woo! Pila-pila, ganyan-ganyan. Tapos, ha? Tapos papapicture. Ah, todo proud-proud pa talaga sila. Hindi nila alam na yung perang binibigay sa kanila, hindi naman ang pera ng pamilyang yun. Ha? Pera to ng gobyerno na inaalis sa PhilHealth, inaalis sa mga edukasyon, sa sweldo pa nga nila. Di ba? Imbes na sa sweldo na nila, ilagay yon, nagpapapogi pa itong mga congressman na ito. Pogi-pogi daw. Lintik na yan. Anong pogi daw? Parang ano? Diba? O, tapos may nagibang ano doon, pumunta yung dating congressman na yon, yung congressman na yon. Dating ko po, sabi niya, mahal na mahal ko kasi yung mga kandidate. Ay, sorry. Mahal na mahal ko po kasi yung mga Tagalog na to. Kung mahal mo, ah, dapat pinatayuan mo ng maayos na dike. Ah, no? Nananawagan po tayo ngayon. Meron po siyang demanda sa ombudsman. Yari ka. <clears throat> Makukulong ka ngayon. Papogi-pogi ka pa, ha? Nagtatayo ka pa ng mga, mga covered court, ha? Ng barangay hall, ng mga multi-purpose hall. O, magkano balita natin? Ah, seventy-five percent ang iyong tinubo dyan. Ay, nako, mga pero teka, sino nagsabi na mayaman sila? Si Senate President Chiz Escudero dati at si Finance uh, Secretary Ralph Recto, ngayon ay Executive Secretary, mga kaalyado yan ni B B M, no? Dati si Chiz Escudero. Sila nagsabi, gamitin nyo ang reserve nyo. Reserve na parang emergency. Ginagamit na parang sa premium ng mahihirap, seniors, P W Ds. Irony, no? Universal Healthcare Law pa naman ang sinasabi ni Marcos sa SONA. Pero defunded ang PhilHealth. Promise ba yun o punchline? Aha! Shoutout sa mga O F W sa Middle East at Europe, ha? Alam nyo yan.
Pag uwi nyo, PhilHealth ang inaasahan nyo para sa check-up ng pamilya, pero ngayon, out of pocket pa rin. Unang-una, twenty twenty-four, inutos ni D B M na ilipat ang eighty-nine point nine billion excess funds ng PhilHealth sa Treasury para daw sa infrastructure. Tapos, sixty billion pesos sa pang-inutos, ibalik ni Marcos, pero hanggang October twenty twenty-five, hindi pa raw naibalik. Nasaan yun? Sa bulsa ng mga kaibigan? Okay, twenty twenty-five tayo ha, zero subsidy. Dating seventy-four billion ang proposal, binura. Sabi nito, <coughs> ayan, sinabi ni Doctor Tony Leachon, ang hari nito, grave abuse of discretion ito. Nag-file pa siya ng petisyon sa Supreme Court. Sabi niya, violation ng Universal Healthcare Law at Constitution. Ang right to health daw ng Pilipino, dinudurog. Okay, factual pa tayo. Ayon sa PhilHealth Financials, expenses for benefits, three hundred five billion pesos by end twenty twenty-five. Pero income lang ha, one hundred billion sa first half, walang sin tax subsidy. By November twenty twenty-five, ubos na ang benefits, budget depletion of reserve funds, warning pa ng C O A, mga kaibigan. Pero sabi ng admin, may two hundred eighty-four billion pesos pa naman na corporate budget pa. Oo, pero galing yan sa contributions natin. Tayong nagbabayad. Pero kami rin ang magdurusa. Witty, no? Parang nag-donate ka sa charity, tapos ginastos sa party ng mayayaman. Lintik na yan. Okay, mga kaibigan, ha? Si Doctor Tony Leachon, ha? Tunay na bayani. Former PhilHealth Director, advocate ng Sin Tax Law at Universal Healthcare Law. Ah, siya nagsasabi, hindi punitive measures ito, kundi uh, pagtalikod sa mahihirap. Ah, siya ang nagpetisyon sa Supreme Court para ibalik ang subsidy. Siya nagsabi, there are better ways to address inefficiencies than subsidy cuts. Doctor Leachon, ha, salamat sa tapang mo. Kay, kayo mga kawok, suportahan natin si Doc Tony. Siya ang boses ng katotohanan sa gitna ng kasinungalingan. Ngayon, ang criticism time natin, ha? PhilHealth, oh, bakit may ninety billion pesos unused funds ah, noon? Bakit mabagal ang reimbursement sa hospitals? Bakit sixty percent pa rin out of pocket ang Pilipino? Inefficiency at <laughs> corruption pa rin, no? <coughs> Pero ang pinakamalaki, si Pangulong Bongbong Marcos. Sabi niya sa SONA, health initiatives, leaps and bounds. Wow! Pero defunded ang PhilHealth. sixty billion pesos uh, inutos, ibalik, pero delayed, no? Veto lang ng pork barrel, pero PhilHealth zero. Symbolic gesture lang daw, sabi ni Leachon. Wow! Mga kabataan, O F W, ito ang legacy ni B B M. Healthcare na bangkarote. History will judge him as the president who turned his back on the sick. Okay.
Ay, nako, parang teleserye. Ang probinsyano, probinsya lang ang may healthcare. Metro Manila at abroad, walay. Mga O F W sa U S, Canada, Australia, kayo na nagpapadala ng mga dulya-dolyares, ah, pero pag-uwi, hospital bill, hundred thousand, PhilHealth cover, ten thousand pesos lang. Ito, ito yung sinasabi natin kanina, yung kasama natin, ah, almost one hundred thousand ang, ang, ang ano niya, ang kinover lang ng PhilHealth, ah, nineteen thousand. Oh, mga kabataan, eh, pa, tignan nyo ha, paano kung wala kang ano, wala kang pera at that time, di ba? Nakuha nyo? Grabe, magkano yun? O, eighty thousand na uh, aanihin mo? Nakuha nyo po ba? Mga kabataan, hindi, wala, not, not for anything else, no? Kailangan po nating magalit. Ah? Hindi po natin kailangan ipagtanggol ang Bongbong Marcos administration. Ah, ako, binoto ko yan, kinampanya ko yan eh. Ah, libo-libo ang i-convert natin from Bicol to vote for him. No, eh, sa, kaya lang, sorry po ah, pasensya na po. Okay? Nakuha niyo po ba? Kailangan natin magalit. Dahil biruin mo, ito yung pagka, ito yung ano, perfect example. Ah, hundred thousand, nineteen thousand ang sinagot. Pero eh, kung wala ka eighty-one thousand, oh, paano na? Oh, ngayon, pag wala ka eighty-one thousand, eighty-one thousand, papipilahin natin, papipilahin mo yung mga kamag-anak mo sa mga, uh, mga uh, P C O, P C S O, D S W D, mga, mga politikong pulpul, no? Kala mo naman. Di ba nakuha niyo po? Oh, eh, maganda kung nakatulong, yun naman ba? Mga kabataan, paano magplano ng future kung sakit lang ang inaabangan? Ayan. Mga kababayan, ano ang gagawin natin? Mag-ingay, magalit. Ah, share this video. Ah, i-comment nyo din sa baba. Laban para sa katotohanan. Yan. Ay, ano na tayo ha? twenty thousand na, malapit na. Ngayong araw na to o bukas, twenty thousand subscribers na po tayo. Maraming salamat YouTube. Ah, nakakakuha tayo ng konti lang, no? Pang merienda lang. <laughs> Sumali sa ating membership para malaya tayong magsalita. Deeper natin, no? Sin tax revenues para sa mga health natin, pero nilipat sa treasury. Ah, violation ng batas, mga kawok sa buong mundo. Salamat sa panonood. Subscribe na ah, sa ating channel. Hashtag WokwithLan. Membership na. Ah, sama-sama natin. Ititindig natin ang tama. God bless. Ah, hashtag laban para sa katotohanan. Hashtag WokwithLan. Mabuhay ang Pilipinas.